Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Ayan po mga kalaki, bago ka mag-lunch o kaya habang nagla-lunch ka, buksan mo ng cellphone mo, manood ka at syempre po kunin mo na at ilista ang mga lucky numbers po na mga ibibigay ko po sa inyo. Ito po ay mga naglalakihang mga uh, tatayaan po natin sa mga Lotto Pilipinas at abroad, no? Ang lalaki na naman po ng mga jackpot price. Isa po sana sa mga six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, mapanalo na natin ngayon po mga kalaki. Kaya eto na, hindi na po natin patatagalin mga kalaki, kaya ilista mo na ang mga bawat lucky numbers na ibibigay ko at aalagaan mo yan ng three days. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Abay, eto na, kunin mo na agad-agad. Okay, umpisahan po natin ang mga lucky numbers natin sa eto po, sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-seven, number twenty-three, number forty-two, number fifty-eight, number sixty-four, number forty-three, number thirty-one, at number nineteen. Ayan po mga kalaki ang ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number eighteen, number thirteen, number thirty-three, number thirty, number twenty-one, number sixteen, number thirty-four, at number twelve. Ayan mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-two, number fourteen, number five, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ayan, eto na po mga kalaki, kunin mo na number two, number twenty-three, number twelve, number ten, number twenty-one, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number four, number one, number five, number five, number seven, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty, number thirty-seven, number thirty-six, number eighteen, number twenty-three, at num ayun, yon, okay na yon. At syempre, ito na po mga kalaki. Uh, bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin na para dumaan po ang mga lucky numbers namin para po sa inyo. Ang dami-dami na po natin mga nabibigay ng mga lucky numbers, ang dami na pong nananalo, marami rin pong hindi at marami rin pong nakakalimot tayaan at binibitawan agad. Huwag niyo pong bibitawan mga kalaki dahil narito na po. Dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong three hundred twenty-six thousand followers. Kami po yan. Check. At meron din po kaming second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po doon si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook ha. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers po tayo sa TikTok mga kalaki. At syempre po, uh, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala pong bayad mga kalaki, kaya tutok-tutok na po. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Kami po, ako po mismo magbibigay ng mga ilalaban mo sa Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers. Tututukan po kita kapag sumali ka sa private consultation. Kaya kung interesado ka, make sure po na makakausap niyo ako, message na kayo sa messenger, usap tayo para legit na legit na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao. Bibigyan pa kita ng discount pag sumali ka ngayong Pebrero po. O, mali mo naman, matutukan kita, swerte pala ang birthman at birth year mo, di ba? E di kasama ka na sa mapapanalo namin, maipopost sa aming Facebook mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, itutuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, Pilipinas at abroad. Eto na po ang six forty-two, kunin mo na. Number fifteen, number twenty-six, number thirty, number thirty-eight, number seventeen, at number three. Ayan po mga kalaki ang six forty-two. Ang six forty-five po ay number nineteen, number thirty-seven, number eight, number twenty-four, number twenty-one, at number thirty-five. Ayan mga kalaki. At syempre ito rin po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twelve, number forty-four, number forty-six, number thirty-one, at number thirty-eight. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five mo ay number eighteen, number nine, number twenty-four, number thirty-six, number forty-eight, at number fifty-two. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kung saan ang lalaki naman po ng prices. Number thirty-three, number twenty-eight, number twenty, number seventeen, number fifty-one, at number forty. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po alas onse ng umaga. Abay, i-rumble nyo po ang mga lucky numbers namin kanina sa two digit, three digit at four digit mamaya ah. At ito pong binigay ko na to, three days po bago nyo po yan palitan kung gusto nyo. At syempre po mga kalaki, hello hello po dyan sa inyo. Nawa, uh, palarin po tayo ngayon bago po matapos ang Pebrero, maranasan nating manalo lahat. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, oy, abroad na naman to. Ito, dito po sa may bansang Italy. Hello po sa mga O F W natin dyan sa Italy. Maraming maraming salamat po. Ayan, kay Ate Mikay. Hello po. Shout out po kay Ate Mikay at sa mga kasamahan niya dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, tandaan niyo po, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kung interesado ka, tututukan kita, baka sakaling isa ka sa mapanalo namin, di ba? At syempre po, balik tayo rito sa shoutout po sa mga tricycle driver po ng Asingan, Pangasinan. Hello, uy, Asingan. Naku po, taga dyan yata si um, Banjo. Ayan, si Banjo. Hello po, maraming maraming salamat po sa Asingan. Masarap din po ang mais dyan, papunta dyan. Hello po, nilagang mais. Maraming salamat po at good luck po mga kalaki. Mananalo, mananalo, mananalo tayo. Claim it po. Tataya ka ba? Pag nanalo ka, ano una mong gagawin?